It's Friday morning. Dito ako sa bahay. <clears throat> Sa bahay ni Miss A. Ito yung nahuli kong walleye. Dalawang ulo kasi yung isa. Yan yung hiningi ko dun sa cleaning station. Dun kay Miss, I forgot the name. Yung nakahuli rin ng salmon. So, natanggal ko na yung fillet doon sa buong salmon. So, ito yung ulo. Yan yung backbone na pwedeng isigang. Ngayon naman, natanggal ko na yung buto dito sa gitna, dun sa belly part. So, another one dito sa kabila. Tapos, tinatanggal ko na yung sa gitnang mga tinik. Yan. Natutunan ko yan doon sa palaging pangingisda. Nakikita ko yung mga nagfi-fillet na mga fisherman doon sa cleaning station. Ito yung balat, skin ng salmon. Hindi ko siya kinaliskisan. So, I just leave it like that. Because this is too big, like 11, almost 11, 10.59 pounds. So, almost mga around 5 kilos. So, kung ilalagay na yung sa ref na buo, na-occupy niya yung buong freezer. Kaya kailangan slice na ready for cooking, whatever we plan to do. Pwedeng paksiw, pwedeng pinirito, pwedeng sweet and sour, sinigang, fillet, etc. Yan. So, hopefully, makahuli pa ng iba pang isda. Maybe this weekend, if there's a chance to go fishing again, manghuli ng karpa. Hindi nila kinakain ng karpa dito, pero sabi ng friend ko, si Miss A, na 170 daw per kilo sa Batangas ang karpa. Nakahuli kami ng karpa last couple of days ago. Binalik lang sa tubig. Pero kasi minsan pag inakyat mo na siya sa walls, which is a long way to go. Mga ilang feet yun. Siguro mga, I don't know, ilang meters siguro. Mga 20 meters, ewan ko. Basta mataas. Pag binalik mo siya, not using the net, ang tendency, nagkakaroon sila ng trauma. Eventually, they might die. Kaya instead ng mamamatay din naman sila, o di kainin na lang, pamigay sa mga tao dito, mga Pilipino, gusto nila yon. Lalo na kung libre. Okay?